Kung inuuna po natin ang Diyos sa buhay, ay makakapagtiwala tayo, sasamahan niya tayo. Bakit? Eh sabi ng Diyos eh, humingi ka, bibigyan ka niya. Humanap ka, makakasumpong ka. Kumatok ka, pagbubuksan ka niya. Ayun, yung tatlo na yon, kailangan, kailangan natin yon. Paano? Humanap ka, makakasumpong ka. Pero pagka ikaw lang mag-isa ang naghahanap, maaaring hanap ka ng hanap, nasa tabi mo na, hindi mo pa nalalaman. Kaya yung naghahanap ng mga ginto, mga treasure hunters, meron detector yun eh. <laughs> Meron na nga detector, nahihirapan pa eh. Hindi makita-kita yung ginto ni Yamashita eh. Pero kung may kasama kang Diyos, makakasumpong ka. Pwede kanyang turuan ng kanyang aral para makatiyak, magkaroon ka ng certainty sa buhay. Whatever happen, mahirap man, wala ka mang masyadong pera, wala ka mang masyadong oportunidad na guminhawa sa buhay, kung may Diyos ka, okay lang.